Napakaganda na malaman na nakarating ka sa aming channel. Sa aming mga taga-subaybay, taos-pusong pasasalamat sa mga bagong dumating sa munting sulok na ito ng kapayapaan. Hinihiling namin na iwan ang inyong pangalan sa mga komento upang maisama kayo sa aming pang-araw-araw na panalangin. Ngayon, hanapin ang pinakamalalim na konsentrasyon at hayaang ang mabubuting enerhiya ay magningning ng maayos sa inyong mga puso, dahil ang ating mahalagang Diyos ay magsasalita sa inyo ngayon. Minamahal kong mga anak, alam ko na marami sa inyo ang tumitingin sa paligid at nararamdaman na ang taong ito ay hindi pa nagsisimula para sa inyong mga buhay. Habang ang kalendaryo ay umuusad, tinatanong ninyo kung bakit tila natigil ang mga plano, hindi pa natutupad ang mga pangarap, at ang mga sagot ay tila napakalayo. Ngayon, nais kong kausapin ang puso ng bawat isa sa inyo tungkol sa paghihintay na tila napakahaba at mahirap. Alalahanin ninyo na ako ang Diyos na may kontrol sa oras at kawalang hanggan. Sa Ecclesiastes tatlo, isa isinulat ko, ang bawat bagay ay may takdang oras, at bawat layunin sa silong ng langit ay may panahon. Maaring hindi ninyo maintindihan kung bakit tila walang nangyayari. Ngunit alamin ninyo na ako ay kumikilos sa likod ng mga eksena. Hinuhubog ang inyong mga buhay, inihahanda ang inyong mga puso, at inilalagay ang bawat piraso sa tamang lugar. Kung makita ninyo ang nakikita ko, maiintindihan ninyo na ang panahon ng paghihintay ay hindi walang kabuluhan. Ito ay panahon ng paglago, pag-aaral, at paghahanda. Isipin ninyo ang isang binhi na nakatanim sa lupa. Sa isang panahon, tila walang nangyayari. Ngunit sa totoo'y lumalalim ang mga ugat upang masuportahan ang halamang darating. Ganoon din ang nangyayari sa inyo. Pinapalakas ko ang inyong mga ugat upang maging handa kayo sa pagdating ng tamang panahon. Alam ko na maaring mahirap ang katahimikan, ngunit alalahanin ninyo ang aking sinabi sa Isaias limampu't lima, walo tandang bawas siya. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, at ang inyong mga lakad ay hindi aking mga lakad, wika ng Panginoon. Kung paanong ang langit ay mas mataas kaysa sa lupa, gayon din naman ang aking mga lakad ay mas mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip ay mas mataas kaysa inyong mga pag-iisip. Maaari ninyong pagkatiwalaan na ang aking mga plano para sa inyong mga buhay ay mas malaki at mas mabuti kaysa sa inyong maiisip. Kung hindi ko pa nabubuksan ang isang pintuan, o hindi pa ako nagbibigay ng bagong direksyon, Ito ay dahil inaalagaan ko ang mga detalye na hindi pa ninyo nakikita. Marahil ay pinoprotektahan ko kayo mula sa isang bagay na hindi angkop para sa inyo. O baka naghihintay ako ng tamang sandali kung kailan lahat ng bagay ay magkakahanay ng perpekto upang ang aking mga pagpapala ay maibuhos ng sagana. Mga anak, ang pananampalataya ang magiging pundasyon na magpapalakas sa inyo sa mga sandali ng kawalang katiyaka. Ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala na ako ay umiiral, kundi pagtitiwala na ako ay mabuti, tapat, at makapangyarihang gawin ng higit pa sa inyong hinihingi o iniisip. Tulad ng sinabi ko sa Hebreo labing isa, isa. Ngayon, ang pananampalataya ay ang katiyakan ng mga bagay na inaasahan, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Naalala ninyo ba si Abraham? Maraming taon siyang naghintay para sa pangako ng isang anak. Kahit tila imposible na, nagtiwala siya sa akin, at tinupad ko ang aking salita. Tulad ng ginawa ko kay Abraham, gagawin ko rin sa inyo. Magkaroon kayo ng pananampalatayang ako ay kumikilos, kahit hindi ninyo ito nakikita. Mga anak, gamitin ninyo ang panahon ng paghihintay upang mas mapalapit sa akin sa pamamagitan ng panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang listahan ng mga kahilingan, kundi isang pag-uusap sa pagitan natin. Nais kong marinig ang inyong mga puso, ang inyong mga takot, ang inyong mga pag-alinlangan, at pati na rin ang inyong pasasalamat. Sa Filipos apat, anim tandang bawas pito, sinabi ko, huwag kayong mabalisa tungkol sa anuman, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ipahayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pangunawa, ang siyang mag-ingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kapag kayo ay nananalangin, ang inyong mga kaluluwa ay napapanibago, at binibigyan ko kayo ng kapayapaan na ako lamang ang makapagbibigay. Kahit hindi kaagad magbago ang mga kalagayan, ang panalangin ay nagbabago sa inyo mula sa loob. Binibigyan kayo ng lakas upang magpatuloy at ng pag-asa upang maghintay. Nais kong malaman ninyo na ang aking salita ay buhay at makapangyarihan. Kung nararamdaman ninyo na ang taon ay hindi pa nagsisimula para sa inyo, magsaliksik kayo sa banal na kasulatan. Doon ninyo matatagpuan ang aliw, gabay, at mga pangako na matutupad sa tamang oras. Basahin ninyo ang mga kwento ng mga lalaki at babae na nagtiwala sa akin sa kabila ng pinakamatitinding pagsubok. Tingnan ninyo kung paano ako naging tapat sa bawat isa sa kanila. At alalahanin ninyo na ako ang parehong Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Mga anak, hindi pa ba nagsisimula ang taon para sa inyo? Marahil dahil hinihintay ko ang eksaktong sandali kung kailan dapat mangyari ang lahat. Huwag kayong mag-alala tungkol sa kalendaryo ng tao. Ang mahalaga ay ang aking oras. Kapag ako ay kumilos, makikita ninyo kung paano magiging makabuluhan ang lahat. Ang akala ninyong pagkaantala ay magiging paghahanda, at maiintindihan ninyo na bawat segundo ay sulit. Samantala, magpatuloy kayong maghasik ng mabubuting binhi. Tulungan ninyo ang mga nasa paligid ninyo, maging mapagbigay, magpakita ng pagmamahal, at mamuhay ng may integridad. Kahit hindi pa ninyo nakikita ang mga bunga, alamin ninyo na bawat mabuting gawa ay aking nakikita at magbubunga ng masaganang ani sa hinaharap. Minamahal kong mga anak, nais kong malaman ninyo na hindi ko kayo kinalimutan. Ang mga plano ko para sa inyo ay mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa, tulad ng aking ipinangako sa Jeremias dalawampu't siyam, labing isa. Ang bagong simula na inyong hinihintay ay darating, ngunit habang naghihintay kayo, magtiwala sa akin, lumago sa pananampalataya, at huwag kailanman mawalan ng pag-asa. Mahal na mahal ko kayo, at ako ay gumagawa upang ang lahat ng bagay ay magtulungan para sa kabutihan ng mga umiibig sa akin. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa inyong puso, isulat ang Amen sa mga komento, mag-subscribe sa channel, i-activate ang mga notification, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga taong mahal ninyo. Naway sumainyo ang aking kapayapaan, ngayon at magpakailanman. Amen.